Panalo.
Dalawa.
Pagpalang araw.
Uy, puta! Palang araw. Dito po kami ngayon. Pandaw na naman. Basa na naman.
Si Tuesday po.
Pumandaw na kami sa Bukatot eh. Kaso walang huli.
Ayan po yung huli.
Anim na ano.
Pwede sa pandaw. Bok, may bulig.
Ah, may bulig.
Ang laki ng bulig guys oh.
Bulig pala tumalo na yun.
Ito mo.
Ayun na pa.
Ayun oh.
Dalawa.
Dalawa. Dalawang bulig.
Tatakpan.
Ayun.
Naka-jackpot ng bulig.
Jackpot guys, bulig oh, ayun oh. Laki oh.
Oh, tatlo.
Oh. Tatlo. Ayun guys oh. Grabe oh.
<laughs> Sabi ko, ano ba ako tumatalon eh yun.
<laughs> Panalo. Ang taas tumalon guys oh. For the first time nakahuli tayo ng ganyan oh.
Da dapat pala may nakatali nga rin.
Grabe tumalon yung bulig. Nakita mo, taas ano.
Oo, malayo pala. Nakita ko na. Sabi ko may huli.
Hmm. Ang laki ng bulig guys oh. Panalo. Pagpalang araw.
Uy, puta!
<laughs> Lumusot. <laughs> Okay lang yun.
Ano ba yan?
Grabe guys, oh, sayang nakawala isa. Pero okay lang yun, babalik pa yun.
Patay tayo dyan.
<laughs>
Tatanga-tanga.
Laki ng bulig nun guys oh.
Tuwa yun.
Ha?
Tuwa yung bulig. Nakalusot.
Grabe pala tumalon yung bulig ano. Nagwawala sa screen.
Huli na, nakawala pa.
Ang laki nung... Hmm.
Tanga.
Ayos lang yun, papasok na uli yung bok dyan. Galing ano.
Guys, ito na po kami pangalawa.
Pangalawang screen guys.
Sayang ay isang bulig.
Nakalpas.
Nakawala.
Ah, mali ng gulong.
Ah, mali ng lagay. Dalawa.
Pangalawang screen guys.
Wala.
Wala. Yan guys oh. Yan yung pintuan. Gumagalaw-galaw pa yung screen eh. Tingnan natin si Bukay na. Ah, may huli rin eh. Oh. May huli rin siya guys.
Meron ba ba? Meron.
Gumagalaw yung screen Bok eh. Gumagalaw yung screen. Ayun oh. Mahina lang yung galaw eh. Eh malay mo lang namamahinga lang sila. Ayun oh. Gumagalaw ba ko? Ayun oh. Gumagalaw yung screen natin oh.
Guys, pangatlo.
Pangatlong screen.
Dito may tilapia ka pa malaki.
Baka eh, meron uli. Ay, maliit.
Mali. Nakabao na kasi eh.
Kaya maliit pala yung galaw ng screen. Oh.
Guys, ito na pang-apat.
Ayun guys, oh.
Parang may huli, may gumagataw.
Maraming laman, oh. Nag-aangatan yung isda guys, ayun, oh. Oh. Nag-aangatan yung isda, bok.
Ayun na yung isa. Oh. Gumagalaw eh ano.
Nagkakagulo na yata, nagkakagulo na sila, oh.
Pero mas marami rito.
Kaya nga, oh. Ayan.
Pinagpa... Oh, aya.
Oh.
Tumatalo na naman siya. Aya.
Ayun guys, oh.
Yan na nga ba sinasabi ko eh.
Puno yata, bok.
Oh, puno na ata.
Dami, oh.
Oh. Oh.
Oh.
Oh.
Grabe.
Ayo.
<laughs> Sarap niya, no? Dami, panalo. Laki ng tilapia.
Hindi ka ng Tagalog.
<laughs>
<laughs>
Panalo na naman sa huli guys, oh. Swerte. Swerte ito yung araw na yan, eh. Unang pandaw, bulag. Tapos malalaki na naman, oh. Ayan guys. Ito. Panalo.
Guys, panlima.
Pang limang screen guys.
Hindi nang uhuli screen. Eto.
Ay, meron.
Meron.
Ayun, oh. Bahagya. Ito pa na may huli.
May huli pa rin.
Kaya, eh, may patay na naman.
Ay, may patay.
Payapa na naman itong screen. May nakalutang guys na patay, oh.
Ay, gumagalaw.
Gumagalaw, oh.
Oh, tumatalo na. Tanggalin natin pa to.
Oh, dami na naman, dami pa. Oh, laki ng patay, oh.
Dami patay. Laki ng patay.
Nalunod na naman sila.
Patay.
Sayang.
Ano pa natin?
Nilipat yung isang screen. Hindi kasi nahuli ron. Walang nahuhuli. Guys, dito na tayo.
Guys, lang. May patay pa rin.
Puro patay. Laki ng patay, oh.
Nakamatay.
Kaya, ang ganda naman, tubig eh.
Nakaangat ito.
Umangat na.
Hmm. Nakaangat ito.
Solo. Wala guys, patay. Yan na, huli ka ng marami bukas.
Bukas marami na.
Inayos ka na. Huwag mong papaya yung mga viewers natin. <laughs> So, paano guys?
Guys, ito po kami guys. Tapos na po kami. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thanks for watching. Bukas na lang po ulit. Bye!